Smiley, gusto mo turuan kitang humalik? Ano sa tingin mo? Wow!
Wow!
Meron ba kaming hindi alam?
Hoy, Smiley!
Anong ginagawa niyo? Kitty? Smiley? Smiley, mas masarap ako humalik kay Diana.
Ice, dalawang hot choco. Bilisan mo ah! Okay guys, dadalhin ko lang yung orders ng mga bunnies. Ano yon? Kailan pa ba kumain ng burger yung mga bunnies? Siguro si Nat, kahit maliit yun, matakaw yun. Diana, eto na yung order mo.
Diana, seryoso? Burger? Diana, e paano na yung diet? Girls, alam nyo, gutom na gutom ako. Wala muna yung diet-diet na yan. You! Yak! Ang baho-baho naman ng burger na yan. Nangangamoy sa buong cafe. Tataba na yung mga yan, sigurado. <laughs> Frogs, wala kayong pakialam kung anong gusto kong kainin. Kakain ako ng burger o kaya hotdog.
Diana, masarap ba?
Diana, masarap ba? Oo, sobrang sarap.
Oh, hi girls! Girls, kumusta kayo? Dumaan lang kami para kumustahin kayo.
Hello, boys!
Hello, boys!
Hi, sexy. Nagda-diet ka ba?
Oo, babe, nagda-diet ako.
Masaya ako kapag nasa good shape ka.
Narinig niyo yung sinabi niya?
O Smiley, nakapag-hello ka na. Tara na, may training pa tayo. Tara. Okay, Max. O sige babe, mamaya na lang ha.
Bye!
Eh babe, nakalimutan ko pala. Diana?
Yes, Smiley?
Pare, natural lang yan. Okay lang yan. Minsan may day off sila sa diet nila. Tara na. Okay pare. Diana, maya na lang.
Nakakainis. Diana, anong problema?
Diana, anong problema?
Anong problema? Hindi alam ni Smiley na minsan kumakain ako ng hamburgers tsaka hotdog. Nahiya tuloy ako. Ano, Diana?
Ano, Diana? Napahiya ka, no?
Napahiya ka, no? Kaya pala tinago mo agad yung hamburger mo. Tumahimik nga kayo dyan. Hoy mga palaka, kayo nga yung kumakain ng tatlong plato ng carbonara.
Kaya tumahimik kayo dyan.
Ano kasing orders nyo? Dalawang hot choco? Bilisan mo na!
Bilisan mo na!
Tagal eh.
Hi guys! Gusto niyo bang ilibre yung babaeng walang boses?
Oh, Green, ano nangyari sa boses mo? Ano ginawa mo? Nag-concert ka ba? O Dima, libre mo yung babaeng walang boses. Okay, Ice, gawa mo siyang lemon tea.
Tsaka tinapay.
Okay, Green, sige, maupo ka muna.
Thank you, Dima. Ang bait-bait mo talaga. Love mo talaga ako.
Manahimik ka dyan, hindi kita love.
Okay, I love you, Dima.
Pare, dapat hindi mo siya nililibre. Si Green yan, baka masanay. Eh, anong gagawin ko? Alam mo naman di ako titigilan yan.
Leila, matatalo na kita. Well, hindi ako papatalo sa'yo. <laughs> Oh, yan na. <laughs> Oh, eto na. Mas magaling ako sa'yo. Girls, hihingi ako ng tawad kay Diana. Kailangan kong mag-training. Isang linggo na ako hindi nagta-training.
Seryoso, Kitty? Ipapahiya mo yung sarili mo? Alam mo ba yung sinasabi mo, ha? Siyempre, hindi ko ipapahiya yung sarili ko. Sasabihin ko sa kanya, Diana, alam ko nagkatampuhan tayo. Pero magbati na tayo. Sasama na ako sa training. Well, okay lang naman yung sasabihin mo. Pero kailangan tapangan mo para matakot sa'yo si Diana. Oh, sige, sige, ganito. Diana, wala akong pakialam sa away natin. Pwede na ba akong mag-training? Isang linggo na akong hindi nagto-training dahil sa away na yan. Okay, mas maganda. Okay, sige, mag-training ka na. Okay, Layla, ready ka na ba? Go! Okay, ganito na lang. Diana, wala akong pakialam sa nangyari. Magto-training ako, okay? Pwede na siguro yon. Guys, napag-aralan niyo na yung paragraph 25. Pinag-aaralan ko na ngayon. Kailangan mag-aral tayo ng mabuti para maging nerds tayo, hindi losers.
Bakit? Cool ba maging nerd?
Mas maganda na yon kesa maging losers.
Actually, hindi kami losers. Baseball players kami.
Grabe naman, kumakain ng burger. Hayaan natin silang kumain para tumaba sila. Para mahirapan silang tumalon. Losers, padaanin nyo nga kami. Tabi. Doon kayo sa kabila dumaan. Oo nga, hindi nyo ba nakikita? Nag-aaral kami dito.
Oo, para tumalino kami.
Tingnan mo tong mga bastos na to. Hoy, hindi nyo ba ako narinig? Sabi ko, padaanin nyo kami. Ano pang ginagawa nyo? Hoy, hindi mo din ba kami narinig? Nag-aaral kami dito!
Oo nga, doon kayo sa kabila dumaan.
Nakakainis kayo? Akala mo naman tatalino kayo? Mga losers. Mga palaka!
Walang kwenta!
Napag-aralan ko na!
Ako rin, Gigi.
Girls, grabe, busog na busog ako. Punong-puno yung tiyan ko. Pero wag niyong sasabihin kahit kanino na kumain ako ng burger, ha? Nakita naman ng buong cafe na kumain ka ng burger. Wala akong pakialam. Losers, padaanin niyo nga yung mga bunny cheerleaders. Cheerleaders na naman. Kanina yung mga frogs. Ngayon kayo. Mga istorbo kayo. Eh bakit kasi dyan kayo nag-aaral? Daanan kaya to? Ano? Hindi ba kayo tatabi? Pwede ba padaanin niyo na kami? May training pa kami. O sige na, daan na. Victory! Victory! Okay guys, napag-aralan ko na. Tara na! Ako din, Gigi. Alam ko na yung lesson.
Ikaw, Bro Basti, napag-aralan mo ba? Oo, Art. Ako rin.
Okay girls, mag-umpisa na tayo. Diana, magta-training tayo nang wala si Kitty. Mary, anong gagawin natin? Wala siya. Okay, ready? 1, 2, 3. Ooh, we are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Diana, kailangan natin ng bagong member. Nat, don't worry. Maghahanap tayo. Ooh, we are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! We are bunnies! Victory! Victory!
Alam mo Max, naiinis pa rin ako. Niloloko ako ni Diana. Kumakain siya ng junk foods. Pare, masanay ka na. Di ba sinabi ko na sa'yo, ganyan yung mga babae? Ano? Anong ganyan yung mga babae? Talaga pare, bakit ka sa akin nagagalit? O guys, kumusta yung training nyo? Oh, hello, Teacher Mike. Kumusta? Guys, tandaan nyo, malapit na yung competition nyo. Galingan nyo yung training nyo. O Teacher Mike, alam namin. Eto kami oh, nagtitraining. O sige, papanoorin ko kayo. Teacher Mike, hindi mo kami kailangan bantayan. Kami yung pinaka-cool na team dito. Ha? Teacher Mike, kaya mo pa ikutin yung bola sa daliri mo? Baka nakakalimutan nyo, hindi lang ako teacher, athlete ako. Guys, go, go, go! Teacher Mike, panoorin mo to. Diyan ako magaling. Ayos, Max. Cool. Ayos. Max, Teacher Mike, ako naman yung panoorin mo. Wow! Guys, proud na proud ako sa inyo.
Kitty, huwag mong kalimutan. Pwede ka maging cheerleader pero kaibigan ka pa rin namin. Hindi namin patatawarin yung traidor. Okay, hindi ako hihingi ng tawad sa kanya. Magiging bossy ako. Papasok na ako.
Okay, Kitty.
Basta, tandaan mo yung sinabi namin. Maging bossy ka. Bossy! Girls, ang ganda ng training natin ngayong araw. Perfect. Oo, Diana. Diana, kailangan na natin ng fourth member. Oo, back to back yung mga competitions natin. Kailangan natin ng kasama. Okay, girls, don't worry. I promise, maghahanap tayo ng fourth member. Hello, Bunnies. Pwede ba tayong mag-usap? Diana, nandiyan si Kitty. Girls, nakikita ko. Kitty, anong kailangan mo sa amin? Bakit nandito ka? Well, Diana, alam ko marami tayong problema. Pero cheerleader ako. Tingnan mo, oh, B, Bunny. So, ibig sabihin, kasama ako sa team. Magta-training ako. Ooh! Girls, narinig niyo yon? Gusto daw ni Kitty maging cheerleader ulit. At anong inuuu niyo dyan? Seryoso ko. Diana, kalimutan mo na yung nangyari. Magta-training ako. Sasali ako sa competition. Sa ayaw mo o sa gusto. Ah, talaga, Kitty? Seryoso ka? Diana, huwag mo siyang tanggapin ulit. Kitty, alam mo ba na hindi ganyan yung tamang paghingi ng tawad? Tsaka alam mo, bakit ganyan ka magsalita? Kitty, team captain yung kausap mo. So, gusto niyo lumuhod pa ako sa kanya? Hindi ako katulad yung sunod-sunuran sa kanya. So ano, magte-training ba tayo o hindi? Diana, huwag mo siyang patawarin. Alam mo, Kitty, hindi ka pwedeng bumalik sa team dahil gusto mo. Unang-una, trinaydor mo ko. So paano pa ako magtitiwala sa'yo? Hindi kailangan ng team namin yung katulad mo. Ah, so hindi mo ako tatanggapin. Okay, sige, bahala kayo dyan.
So, ano nangyari? Hindi nila ako pinatawad! Hindi nila ako tinanggap! Kitty, relax ka lang. Magiging okay din lahat.
Huwag ka mag-alala, Kitty. Gagantihan natin silang lahat.
<laughs> Anong gagantihan? Gusto ko maging cheerleader. Kung nag-sorry lang sana ako ng maayos, tinanggap niya sana ako. Kitty, hindi. Hindi ka talaga niya tatanggapin. Ayaw niya na sa'yo.
Ayaw niya na sa'yo.
Ay sa wakas, di tayo masusundan ni Green dito. Alam mo pare, nakukulitan ka na ba sa kanya? I-date mo na lang kaya siya. Akala ko ba kaibigan kita? Bakit ganyan yung advice mo? Maglaro na nga lang tayo. Okay pare, pero kung ako sa'yo, i-date ko si Green. Bagay naman kayo eh.
Dima, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap.
Ano ba yan, Green? Hanggang dito ba naman?
Pagkatapos kong inumin yung lemon tea mo, umayos yung boses ko.
Tignan mo na pare, bagay kayo. I-date mo na siya.
Kev, gusto talaga kita. Dima, mag-date tayo.
Hoy Kev, ikaw mag-date sa kanya. Hindi ko kailangan ng advice mo. Hindi pwede pare. Nilalandi ako ni Stella eh. Uunahin ko muna siya.
Go, Dima! Pag-share kita. Gigi, ano yung homework? Paragraph 25!
Max pare, hindi pa rin ako makapaniwala. Nakita mo si Teacher Mike, ang galing. Oo pare, kahit ako nabigla eh.
Napag-aralan niyo na ba yung paragraph 25? Oo, napag-aralan ko. Ikaw, babagsak ka na niyan. Okay, Kitty, go. Go, Kitty! Smiley, gusto mo turuan kitang humalik? Ano sa tingin mo? Wow!
Wow!
Meron ba kaming hindi alam?
Hoy, Smiley.
Anong ginagawa niyo? Kitty? Smiley? Smiley, mas masarap ako humalik kay Diana.
Umalis ka nga dito. Layuan mo ako. Si Diana lang ang magaling humalik.
Okay, Smiley, ikaw rin ang nawalan. Girls. Oo, okay na! At anong tinitingin-tingin niyo dyan? Bakit? Masama bang kumantong sa boyfriend ng iba? Mga chismosa?
Huwag mo nang uulitin yun ha. Guys, malapit na yung tournament. Football players, basketball players, tsaka mga cheerleaders.
Yeah!
Guys, proud na proud ako sa inyong lahat.
Teacher Mike, proud din kami sa'yo. The best teacher ka. Sorry, Teacher Mike. Na-late ako. Na-busy kasi ako. Pwede na ba akong umupo?
Okay, Leila, maupo ka na. Magsulat ka ng article tungkol sa mga athletes dito.
Okay, Teacher Mike. Magsusulat ako.
Alam ko guys, mananalo tayong lahat. Sigurado yun.
Diana! Diana, ano yan? Nat, ano tong video?
Mananalo tayo! Kayo rin, football players. Good job.
Nat, sobra na to. Hindi ko na palalampasin yung ginawa niya.
Diana, tara!
Relax ka lang. Sandali, nagle-lesson tayo.
Oy, oy, oy. Saan kayo pupunta?
Teacher Mike, sandali lang.
Teacher Mike, pabayaan mo si Diana. Stress siya. Let's continue.
Kasalanan ni Smiley na naman to. Lagot siya sa akin mamayang break.
Diana, sandali lang. Tignan mo muna yung video. Tignan natin. Ano pang titignan natin? Niloko na naman niya ako. Tignan mo. Bakit ba hindi ko nahalata na may gusto talaga siya kay Kitty? Sige nga, i-explain mo sa akin. Bakit nakakandong siya kay Smiley? Tapos tuturuan niya pa si Smiley paano humalik? Yang Kitty na yan, yang Smiley na yan, mga baliw sila. Di ba pinatawad mo pa lang si Smiley? Anong nangyari? Dapat hindi ko talaga siya pinatawad. Ikaw, Smiley, niloko mo ko ulit. Hindi na talaga kita patatawarin. Smiley, tapos na sa atin ang lahat. Aalisin na kita sa buhay ko. Simula ngayon, dito ka na sa bunny. Ano? Si Smiley? Isa na ring bunny? Bakit mo naman dinikit yung mukha niya dyan? Oo, Nat. Bunny na si Smiley. Hindi niya na ako maluloko ulit. Bakit ba ako naniwala sa kanya? Girls, girls, may nangyari sa classroom namin kanina. Oo, Mary! Alam na namin, nakita na namin. Hindi, girls. Ako nakita ko ng personal. Nakita ng dalawang mata ko. Makinig kayo. Mary, nakikita mo ba to? Mary, tama na. Nasasaktan si Diana. Diana, sinet up nila si Smiley. Ginagantihan ka ni Kitty. <sighs> Mary, tama na. Nakapag-decide na ako. Aalisin ko na yung mga boys sa buhay ko. Cheerleading na lang, tsaka kayo yung importante sa akin. Wala nang iba. Diana, kung iniisip mo na niloko ka ni Smiley, nagkakamali ka. Tinaboy niya si Kitty kanina. Narinig mo yung Diana? Ano? Tinaboy niya si Kitty? Anong ibig mong sabihin? Diana, ganito. Kumandong siya kay Smiley. Tapos sabi niya, gusto mo bang turuan kitang humalik? Tapos sabi ni Smiley, Kitty, umalis ka nga dito. Si Diana lang yung best kisser. Totoo? Hindi niya ako niloko. Tinaboy lang niya si Kitty. Oo, Diana, tinaboy niya si Kitty. Ngayon, hanapin mo na si Smiley. Tapos na yung lesson natin. Huh. Oo, girls. Pupuntahan ko na siya. Guys, grabe. Akala ko niloko ulit ako ni Smiley. Hindi ko maintindihan kung anong nangyayari kay Kitty. Hindi naman siya ganun dati. Kilala ko siya. Good girl siya. Anong nangyari sa kanya? Palagay ko dahil sa impluwensya ni Layla tsaka Yana. Okay, guys. Uuwi na kami. Hahanapin ko pa si Smiley. Well, guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Wait for new cool episodes. Bye, everyone!
Bye!
Bye!